Hi mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Ken. Ang tanong niya ay, ano po ba ang dapat para baon na baon? So yan ang ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang dapat ay yung nakaupo ang babae sa ibabaw mo. Siguradong yan ay baon na baon, sagad na sagad. So, kung mas gusto mo pa ng iba pa, yung nakahiga pero nakapatong sa unan. Kung pwede, kung kakayanin naman, tatlong unan. Kasi diba yung may mga unan talaga na sobrang malalambot. Kaya bumabaon pa rin doon sa ilalim. Kaya ang uh, maipapayo ko, tatlo o apat na unan kung sobrang malambot yan. Basta maangat yung kanyang balakang. Kapag ginawa mo yan, sigurado kang masasarapan. Kahit pa yan ay nak- nakababa lang yung paa, o kaya nakataas yung paa sa balikat mo, o kaya hawak-hawak mo yung paa niya. Lahat ng yan masarap. O kaya naman hawak mo yung paa niya patagilid. Yung mga ganon. Kahit na ano, pwede mong magawa. Basta lalagyan mo sa ilalim ng unan. O kaya naman yung patalikod. Lahat naman yan, sagad na sagad yan. Iba yung pakiramdam mo kapag ka yan ang ginawa mo. Kahit na nakaluhod ka dyan o nakatayo ka dyan, pwedeng pwede yan. Masasagad mo pa rin yan. Basta aalalayan mo ng kamay mo ang kanyang balakang. So sana nasagot ko ng tama ngayong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.